Bago tayo magsimula, pakipindot muna ng subscribe button, at pakihit na rin sa notification bell.
Maraming mga tao na sumasampalataya sa ating Panginoon sa matagal na panahon, na halos inialay ang sarili sa paglilingkod sa Diyos. Ang tanong, may nakakaalam ba kung ano ang tunay na pananampalataya sa Diyos? Ang pagdarasal, pagsisimba ay sapat na ba na basehan sa ating pananampalataya? Habang lumilipas ang araw, ay nagpapatuloy pa rin ang tao sa paniniwala na kanilang pinanghahawakan, na sa pagbabalik ng ating Panginoon ay rapture agad. Ganoon lang ba kadali ang pagpasok sa kanyang kaharian? Ano nga ba ang landas na dapat nating tahakin para makapasok sa kaharian? Kung babalikan natin ang kasaysayan sa simula, unang ginawa ng Diyos si Adan at Eva, ano ba ang nangyari matapos nilang itakwil ang utos ng Diyos? Na huwag kakain sa prutas ng kaalaman. Diha pinalaya sila sa Hardin sa Eden. Bakit pinalaya sila? Dahil nagkakasala sila at ayaw ng Diyos na may tatapak sa kanyang banal na lupain na may bahid ng dumi kahit kaunti. At tayong mga tao ngayon, ano nga ba tayo ngayon? Para tayong isang kalabaw na nakalubog sa putikan. Ganyan tayo karumi. Tapos naghahangad tayo ng ganoon kadali. Na sa pagbabalik ng Diyos ay ma-rapture agad tayo ng walang kahirap-hirap. Hindi ba bunga lang ito sa malawak nating kaisipan? Ano ba ang katotohanan sa likod nito? Ano nga ba ang landas na dapat nating tahakin? At magkakaroon doon ng lansangan, isang daanan, at ito'y tatawaging ang daan ng kabanalan, ang marumi ay hindi daraan doon, ngunit ito'y para sa kanya na lumalakad sa daang iyon, at ang mga hangal ay hindi maliligaw roon. Isaias Kapitulo trenta y singko versikulo otso, napakalinaw mula sa talatang ito ng Biblia, kabanalan ang dapat nating tahakin na landas, ang mga marurumi ay hindi makakadaan sa landas na ito lalo na ang mga hangal. Simpleng paliwanag na hindi hinahayaan ng Diyos ang mga makasalanan na papasok sa kanyang kaharian, at hindi makakapasok doon ang anumang bagay na marumi, o ang sinumang gumagawa ng karumaldumal o ng kasinungalingan, kundi sila lamang na nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Apokalipsis Kapitulo twenty-one versikulo twenty-seven, napakalinaw mula sa talatang ito ng Biblia na hindi pinapayagan ang mga maruruming tao na makapasok sa kanyang kaharian. Anong nangyayari sa atin ngayon? Naghihintay tayo na ma-rapture sa pagbabalik ng Panginoong Diyos. Sa simpleng paraan lang na wala tayong ginagawa kahit kaunti, ganon kasimple lang ba ang usapin patungkol sa pagpasok sa kaharian ng Diyos? Si Adan at Eva nga pinalayas tayo pa kaya? Na parang kalabaw na nakalubog sa putikan. Gising! Huwag nating uulitin ang mga pagkakamali na ginagawa ng mga Hudyo noon na mas pinaniniwalaan pa nila ang mga Peresyo.
Hindi nila pinakikinggan ang mga salita at gawa ni Jesus at ipinako pa sa krus dahil nga sa kakulangan ng kaalaman. Dapat tayong maging pantas at huwag magpapadikta, tayo mismo ang magsaliksik, hangga't hindi pa huli ang lahat.